Mapalad tayo at uh, kasakasama natin ang uh, first nominee, ang uh, kinatawan ng uh, Senior Citizens Party List, ang uh, Super Lolo ng Bayan, walang iba kundi si Congressman Rodolfo Ompong Ordanes. Yan, magandang uh, umaga po, Kong.
Magandang umaga, Benedict, at uh, magandang umaga sa lahat ng nakasubaybay sa ating programa.
Yes, sir. Welcome po sa ating programa. Isa pong uh, karangalan na makapiling din namin kayo dito sa ating uh, programang ito. Ano na, na ano na ang uh, latest? Ano na bang mga uh, nagawa natin sa ating ano uh, termino bilang uh, kinatawan ng uh, uh, Senior Citizens Party List? Maraming nakikinig pong mga lolo't lola sa atin.
Okay, uh, ang una-una, ang Senior Citizens Party List, ang siyang nanguna sa panahon ng ating uh, the late uh, Congressman Jun Datol, yung pong ating Republic Act one one three five zero, na kung saan po ay uh, yung creation ng ating National Commission of Senior Citizens.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Nung pong ako'y umupo noong eighteenth Congress, ay naisabatas natin yung increase ng social pension for indigent senior citizens from five hundred to one thousand pesos monthly.
Mm-hmm.
Now, nito pong uh, nineteenth Congress last February twenty twenty-four, ay naisabatas naman natin yung Centenarians Act na kung saan uh, Republic Act one one nine eight two, <clears throat> an act granting benefits to Filipino octogenarians and nonagenarians.
Napataas, ha? Mm-hmm. Mm-hmm.
Ibig po sabihin, lahat po ng uh, senior citizen na may edad eighty, eighty-five, ninety, ninety-five ay makakatanggap po ng ten thousand.
Opo. Mm-hmm.
Now, pagdating po ng uh, isang daan taon, ay makakatanggap na one hundred thousand. At ito po ay uh, ini-implement na ngayong taong to.
Ayun.
Sa katunayan, noong February twenty-six ay nagkaroon ng ceremonial cash gift distribution na pinangunahan ni Pangulong B B M.
Yeah. Nakaraan lang yun, no?
Uh, February twenty-six, uh, yun, nagkaroon ng ceremonial uh, cash distribution.
Napanood ko nga eh. Mm-hmm. Ah, nandun din po kayo para saksihan yan.
Nandun na, na inimbita ko ron na uh, kasi bilang uh, chairman ng National Commission of Senior Citizens at isa sa nagsulong upang itong Republic Act one one nine eight two ay maisabatas.
Mm-hmm. Yeah.
Maaari ko babanggitin yung ating mga kasamahang uh, kongresista na nag-file ng kanilang sarili-sariling uh, House Bill.
Opo. Mm-hmm.
Ito ay pinangungunahan ni
Yan po, House Bill para saan po yan?
ito yung House Bill sa one one nine eight two, binabanggit ko, na magbibigay ng sampung libo sa bawat senior citizens na may edad eighty, eighty-five, ninety at ninety-five years old.
Wow. Ah, okay, okay. Sino-sino yan ako?
Ah, ito si pinasasalamatan, nat, pinasasalamatan natin si Congressman Roy Loyola ng Cavite, Representative Loreto Amante ng Laguna,
Mm. Okay. Mm-hmm.
uh, Representative Luis Luis Raymond Villafuerte, Miguel Luis Villafuerte, Yuyosi Anton Anthony Horibata, uh, Representative Edvic, Edvic Yap and Eric Yap, Paolo Duterte, uh, Representative Marlene Primicias Agabas ng Pangasinan, Representative Maria Carmen Zamora, uh, Representative John Baronda ng Iloilo, Representative Mark Go ng Baguio, Representative Brian Revilla and kanyang mother, si Representative Lani Mercado Revilla, si Ruth Maria Ma, Ruth Mariano Hernandez, Representative Alfred De Los Santos, Representative Christopher Yap, Paolo Ortega, Marivic Pilar, Horacio Suansing Junior and Micaela Angela Suansing, Toby Tiangco, Carlito Marquez, Maria Fe Abunda, Sunny and Daphne Lagon, P M Vargas ng Quezon City, Mary Mitzi Cajayon Uy ng Caloocan, at si Representative Joseph Gilbert Violago ng San Jose, Nueva Ecija.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. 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 Lani. Mm-hmm. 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 Kaya yun. Ayun, yan ang mga sumuporta pala.
Yan ang, yan ang talagang uh, mga congressmen and congresswomen na nag-file ng House bills upang itong Republic Act one one nine eight two ay maisa batas natin.
Mm-hmm. May sakatuparan, ganun pala, no?
Uh,
At uh, ang kagandahan ngayon, kahit na hindi ka umabot ng ano ng uh, one hundred years, di ba?
oo.
At least uh, makakatanggap ka na.
Uh, sayang nga, sayang nga eh.
May pagbabago.
Ang ating ang ating original proposal is twenty-five thousand.
Opo. Mm-hmm.
And upon, malaki sana.
Ah, mas malaki pa sana. Mm-hmm.
And upon reaching the age of one hundred one, makakatanggap ng one million ang ba one M.
Opo. Ah, one M na. Wow.
Ay hindi tayo pinayagan sa kakulangan daw ng pondo.
Kaya nga, ano, ah, medyo kulang ang pondo nga siguro.
Uh, yun ang sabi nila, pero
Baka naman, ano, hindi, but I'm sure eh, hindi nyo titigilan yan.
pero <laughs> oo naman, patuloy natin ipaglalaban.
<laughs> Hanggat uh, ano, susubukan pa rin na ipasok.
I-amend pa natin to sa susunod na kongreso.
Amen. Oo, tama, tama. Para malak- malaking bagay kasi yan sa mga lolo't lola natin eh, di ba?
Oo naman. Oo.
Alam niyo naman, napakamahal ng mga bilihin at saka lalong-lalo na yung gamot.
Saka ano, uh, yung napans malaking kasiyahan na sa ating senior citizen, yung mapansin tayo ng gobyerno.
Opo. Hmm.
Uh, eh nga, alam mo naman ang senior citizen. K S P na tayo eh, na kami. Dahil kulang na kami sa pansin, pero pag kami napansin, napakaligaya namin.
<laughs> Tuwang-tuwa talaga eh.
Tuwa kami.
Kaya nga, totoo yan. At uh, bukod pa dyan, ano pa bang nagawa natin sa Kongreso?
Uh,
Yan.
ito, uh, bago ngayon to, uh, nagkaroon tayo ng House Resolution uh, urging the Secretary of D O H to remove the purchase slip booklet.
Ma-update niyo. Opo. Mm-hmm.
Now, nag-issue ang ating Secretary nitong December twenty twenty-four under Administrative Order twenty twenty-four zero zero seventeen na tinatanggal na po ang purchase slip booklet para sa pagbili ng mga gamot, medisina ng ating mga senior citizens.
Mm-hmm.
Kasi alam niyo naman, kadalasan nalilimutan ng mga seniors ang ating purchase slip booklet, yung iba na iwawala.
Kaya nga. Mm-hmm. Yes.
Pero yan, tinanggal na yan. Sa lahat po na hindi kayo bibigyan ng discount sa lahat ng senior citizens, ay pwede po kayo magreklamo sa nagreklamo kayo sa O S C A.
Mm-hmm. Ay, may hotline din po ba kayo?
Uh, meron, nasa opisina.
Mm.
Meron ako yung aking personal na number, zero nine two zero, nine zero two, three nine six nine.
Okay. Mm-hmm.
At, at meron tayong Facebook, Senior Citizens Party List.
Ah, may F B page din na sarili.
Uh, may F B page, oo.
Ano? Doon pwede rin sila mag-message doon para magsumbong ano.
Pwede, pwede sila magreklamo ron. Uh, ito yung ano, uh, email natin, S C P L at senior citizens party list dot com.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saka legis at senior citizens party list dot com.
Ah, yun. Yun ang nakakatuwa rin ano, ta, meron na rin na ano, ah, ika nga eh, F B page na madaling uh, maiparating yung kanilang mga hinaing ano, lalong-lalo ng mga lolo't lola eh, no.
Mm-hmm. Oo. Oo.
At uh, bukod pa diyan, eh mabilis yung uh, aksyon na nagagawa ano.
So, na, na-action na natin agad.
Opo, opo.
Hanggat ako ay binibigyan ng suporta ng ating mga senior citizens, ay pagpapatuloy natin ang laban. Kasi nga, ang advokasya natin, may senior citizens, citizens na rin tayo, ay ang advokasya ay ipaglaban ang karapatan at kapakanan ng ating seniors, mabigyan sila ng dignidad, mabigyan ng proteksyon ang bawat senior citizen.
Mm-hmm.
Ayun na po, sa ating mga senior citizens, hanggat ako po ay inyo sinusuportahan, patuloy po tayong makikipaglaban upang lahat ng ating panukalang batas ay ating makamit. At uh, ito po, malapit na naman eleksyon.
Mm-hmm.
Uh, ako ay humihingi na muli ng suporta. Uh, huwag niyo pong kalilimutan, Senior Citizens Party List, Walang iwanan, walang maiiwan. Number eighty-nine po sa balota.
Yun.
Maraming maraming salamat, Benedict, at uh, sa ating mga nanonood, magandang umaga po sa inyo lahat.
Yun, number eighty-nine sa balota. Huwag niyang kakalimutan yan na Senior Citizens Party List na talagang nakatutok sa benepisyo at uh, karapatan ng ating mga senior citizens. Maraming salamat again, Congressman Rodolfo Ompong Ordanes, sa inyo pong oras.
Okay.
Isa pong karangalan na makapiling namin kayo.
Thank you, thank you, thank you, thank you.